Ayan ang ating almusal. Ayan o. Itlog. Luto na po siya, guys. Saka naglaga tayo ng kamuting kahoy, yung laman, no? Tigas pa siya. Mamaya-maya pa natin kunin. Ayan, luto ng ating balinghoy o kamuting kahoy na nilaga. Maganda siya kasi ano, malagkit. Kahit puti siya. Lagkitan yung laman. Ayan ang ating merienda mamaya at almusal ngayong umaga. Ayan, kasama ang ating papaya. Ayan. Saka ating kanin na tutong at gulay. At siyempre ating salabat. At ang ating serpentina. Ayan. Kain tayo, guys. Tutong na kanin. Saka gulay kagabi. Ayan. Pagkain natin ngayon. Almusal. Juice. Sitaw. Yung juice. Saka papaya. May saluyot. Yan, sarap yung tutong sa ano, gulay. Sayang tapon, kailangan natin kainin. Mahal ang bigas. Wow. Ayan, ito na ang ating ano, gagawin ensalada. Pako. Ayan o, pako. Na natin sa tubig na mainit. Binabad muna, oh. Ayan. So, ito ating mga panglasa. Sibuyas, bawang, luya at kamatis. Ayan. Ito yung ating powder. Ayan, oh. Paminta. Ayan. Sa tubig. Ayan, lagay natin ang ating kamatis, sibuyas.
Luya. Ating asin. Ating asin. Ito ang ating suka. Ayan ang ating saladang pako. Ating giniling. Ayan, nagisa tayo ng sibuyas, bawang, nilagyan natin kamatis. Saka yung giniling po na hinalo natin, guys. Ayan. Lagyan natin yung ating repolyo. Gulay. Simpleng ulam. Ayan, pambaon natin. Almusal at pambaon. Hindi na natin lagyan ng tubig kasi yung repolyo minsan nagtutubig na yan. Kaya ayan, ano na natin sa ano ng giniling, yung parang kanyang langis mantika ba. Ayan na po guys. Ayan ang ating ulam na pambaon at almusal.
Ayan po ang ating rambutan, guys. So, bumili tayo ng kalahating kilo. Medyo mahal pa ang rambutan ngayon kasi 100 pa ang kilo na inaabot. Kaya mahirap talaga pag walang puno ng tanim. Kakain ka lang pag nakabili. Ayan ang ating rambutan. O, tikman natin kung anong resulta nito. Kung matamis ba o hindi. Ayan, guys. Tamis. Walang asukal. Dito to, matamis siya. Sarap. Kaya pala medyo mahal ang kilo pa eh. Sabaw. Diba? Okay. Kaya ating biniling rambutan.